Bakbakan ito ng mga uragon dito sa Irosin, Sorsogon. May mga larong simple na parang pang birthday party. Meron ding larong sintandana ng mga lolo't lola. Pero ang tagisan ng lakas nila, dito nagkasubukan, dito nagkasukatan.
Bukas sa pagising mo'y babangon ng umaga, dala ang pag-asa na matagal
Kalahating sako ng lupa ang papasanin ng mga tigasin ng Irosin. Ang madiskaril at titirik, hindi na makakahirit. Kaya lahat pinagpapayuhan na konting ingat dahil baka sila madula. Ay, Judas Barabas, yung cameraman ko nadulas. Pero ang mas malupit, itong mano-a-mano agawang buko. Sinaunang laro, muling binuhay ng mga ito. Malas smackdown ang agawan. Swerte ang di mabubunutan ng ipin kapag ikaw ay nadaganan. Pero kapansin-pansin ang muntik-muntikan ng pikunan. At maya-maya lang, ayan, hala, oo, pitikin mo nga sa tenga, hala, awatin nyo, ano ba?
O ano, ha? Hindi lang ha, mapungay ang mata mo. Pakis nga pare, para mawala ang init ng ulo ko.
Gising na kaibigan ko, gising na. Bukas sa